Fat pause.
Hey guys! Muli tayong nagbabalik. Ako nga pala ulit si Yuan Jepson Justiniano, and for today's video, Manok na Pula multiplayer part nine na tayo guys, part nine. Ano ba? six, eight, nine. <laughs> So guys, start na tayo at huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Pindutin niyo na rin yung notification bell kung gusto niyo ma-notify lagi sa mga bago kong upload na video. At sana guys, huwag niyo kalimutan suportahan lagi ang ating vlog. So start na tayo.
Home. Man. Mess. Man.
Guys, wait lang nga.
Talk back off.
Ayan. Kahit na-verify na yung account ko, talagang di pa rin maiiwasan yung mga problem. Tulad ng uh, malakas talaga yung tama naman ko eh. Ka- kahit na-notify na yung account ko, kahit na-verify na, di talaga maiiwasan yung mga problem nito guys. Kahit ano, kahit anong verify mo dyan, problem pa rin. So, start na tayo guys. Ito na nga. Hindi na ako nakabalik sa manok na pula eh. Magagrind nga ako dito ng kaunting-kaunti lang guys. Siguro mga bukas muna. O kaya mamayang gabi magagrind ako ng kaunting-kaunti. Ano nangyari? Tagal. Ano nangyari ba't ang tagal? Wait lang guys. Tagal.
Manok. Speech. Speech rate eighty-nine.
Ay, nangyari.
Window. Game.
Ano nangyari sa ano? Manok na pula. Wait lang nga guys.
Talk back off.
Check ko muna. Check ko muna. Check ko muna guys. Ano nangyari? Ano nangyari sa ano natin? Dito kasi. Ah, kaya pala. Nawalan nga pala ng sounds to. Uh, uh, wala ko pala. Uh. Nawalan nga pala ng sounds to guys. Nawalan nga pala ng ano to guys, sounds. Kasi natanggal ko yung sounds nito. Ah, uh, kasi tanggal-tanggal ko pa eh. Sorry na. So, ayusin natin. Ayusin natin yung problem natin. Ayan. Ayan na. Yan. Ayusin natin dapat yung problem natin. Yan. May sounds na, di ba? So, ayan. Lalagyan ko ba to guys ng letter W? Subukan ko lang lagyan ng letter W. Itong manok na pula ko. Part nine. Hindi. Hindi ko muna lalagyan ng W. Tapos sa part ten na natin lalagyan ng W.
Ito na muna gagamitin ko. Ito. Ay, di, si Sisiw na. Sisiw, Sisiw, Sisiw. Sisiw. Yan, si Sisiw. Kahit sisiw to, huwag niyong i-smallin to. Pasensya na nga pala kayo guys kung paulit-ulit na lang tayo lagi dito sa manok na pula. Pero at least may nakikita kayong gameplay. Kasi naman kasi hindi ko magawa ng paraan eh. Ay, ibig ko sabihin sa... Ang ibig ko sabihin sa hindi ko magawa ng paraan, yung audio guys, hindi ko magawa ng paraan. Kasi kapag nagre... Eh, este, yung ano pala guys, yung mga ads kapag nagpapakita, kapag nag-online multiplayer battle ako. Kasi kapag nag-online ako guys, pag nanalo na ako, di pa kasi ako nakakabili ng no ads eh. Bigla nagpapakita mga ads, so pa-on and off lang ako ng talkback guys, baka di nyo magustuhan. Kaya, eto na lang muna yung ano, i-content natin. Kaya, ay, ito pala, ito pala. Limang milyon? Saan kaya nakuha ni Missus itong limang milyong piso na to? Baka kinupit niya to sa wallet ko ah. <laughs> Di, joke lang guys. Limang milyong piso, kinupit sa wallet ko. Ay, ten million nga pala guys. ten million na. ten million na pala. Akala ko limang milyon lang ah. Missus, saan mo ba kinuha itong sampung milyon? Kinupit mo na naman ata sa wallet ko ito ah. Kinupit mo to sa wallet ko eh. Tataya. Pang tataya ko to sa loto. Baka sakaling manalo. <laughs> So, ito tayo pambira. Dami ko pang sinasabi eh. Ayan na. Ayan. Naku po. Naku po guys, medyo mahihirapan talaga tayo. Buksan ko ba ilaw natin? Buksan ko ba ilaw namin guys? Dito may ilaw ako dito sa gaming room ko eh. Dito din ako natutulog guys sa mismong gaming room ko. Pero wag na, nagtitipid kami sa kuryente. Titipid kami sa kuryente guys. So yan na. Start na tayo. Uh. Uh.
Yan. May la-level up ko na ba? Tingnan natin. Wait lang. Yun! Ubus ang pera. Uh, ubus ang pera natin, guys. Yan yun, guys. Mag-iipon na lang tayo. Kaya paano unti-unti ko may papa-level up to. Gamitin ko muna yung malakas kong ano. Baka mamaya matalo tayo eh. Sino ba yung pumapangalawa? Ito, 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 ito. Yan. Si Taguro, pumapangalawa. Ay, Taguro. Galingan mo, ah. Kailangan natin ng pang-upgrade. Cellphone ko baliktad. Eh. Galingan mo dapat lagi, Taguro. Kailangan natin ng pang-upgrade. Oo nga pala, dapat pala dire-diretso ko na pag-ipon. Taguro, kailangan natin ng pang-upgrade dyan. Taguro, ah, turo, ano na yun, ah? Two draw na yun, ah? Two draw. Dalawang beses ka na tumatabla. Galingan mo! Ay, hindi ko na. Dalawang beses siyang, ano eh. Dalawang beses siyang tumabla bago niya matalo yun eh.
Re-review ko muna guys yung time ng ating record. Ilang oras na ba itong record natin? Ilang minuto na? Teka, teka, teka. Ito, yeah.
Talk. Vidma record.
Recorder lang.
Vid.
Stop.
Fab stop. nine forty-three. Re.
nine minutes and forty-three seconds.
Home.
Kulang na kulang pa to ah.
one. Mana. Manok na pula.
Manok na pula guys.
Game.
Yung talaga tayo na ito.
Talk back off.
So, start na tayo guys. Nako, bago level up na naman si Idol. Ayun ah. Ano ko na. Critical hit ko. Nice! Taguro. This one, Taguro. Di ako magdidictate kung kailan mo. Di ako magdedictate kung kailan. Ano to guys ah. Di ako magdedictate kung kailan mag-i-stop tong record ko. Hmm? Ayan na guys.
Ako, nagkamali pa ako. Uh, ah. Kaya hindi ko kiniklik guys, para hindi ko mapindot yung, kasi natatakot ako baka mapindot ko yung nasa taas na background ng Vidma Recorder Lite kasi hindi ko na mapindot yung desktop ko. Guys, di na ako masyado nagsasalita para marinig nyo naman yung mga nangyayari sa record natin. Bilis ko magsalita para akong rapper ah. So you guys, pakitaan ko kayo ng rap next video. Wag na guys, baka mapahiya ako sa inyo eh. <laughs> Baka mapahiya ako. Wait lang. Ay, ito lang. Oh no. Nice. Natabla, natabla. Isang pataguro ah. Galingan mo ah. Huwag kang magpapatalo. Subukan nyo. Oh! Grabe, natalo tayo. Wait lang guys. Tara, start na tayo. Oh. Uh. Oh, oh. Lilitsunin ka na! Mm. Kala ko matatalo pa tayo. Laki-laki nun eh. Gamitin natin si Taguro Junior Ay, sabi. Uh, to, sorry manok. To. Taguro Junior! Ikaw na ang bahala! Nice one! Oh no, guys! Magdidilim ang mga paningin niyo. Pwede na na. Nice! Level up na naman.
Oh, na guys, nagtatabla. Chine-check ko lang lagi yung time ng ating screen recorder para hindi naman lumagpas. Nice. Tapos mataguro, talagang uh, may the best one win ka rin talaga, no? Tatapusin ko na ata ito pag-record na to malapit na. Ayan na, guys. Ayan na. Ayan. Achievements ba yun? Q B! Hello! Ano kita, Q B? Ah! Hindi nakataran. Da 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 da. Uy! Tindi yan! Da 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 da. Grabe, ang tindi ng bakbakan, no? Oh, pinasabog! Kaya ito yung mga ma-unlock nating achievements. Wait lang, guys. Wait lang. Titingin muna ako na, ay, mali. Ito, objective. Dito, ano yung achievements? Ano achievements? Eh, saan ba yung achievements? Kasi sa taas yun alam ko eh. Ito. Hindi, ito. Hindi. Saan ba yun? Mataas yun. Ito. Ano mga achievements yung makukuha ko dito? Wala, wala. Wala, wala. Hindi ko kasi ginagawa yung ibang achievements ko eh. Ano? Ano, yung mga achievements na yan, sayang. Naku po, ang hirap naman. Live tayo, live yan. Kaya kung ako sa inyo guys, gawin nyo na rin yung iba nyong achievements dyan. Baka makumita pa kayo ng maraming pera at dragon eye dyan. Wait lang guys, yung record. Wait lang. Ano yun sa manok na pula ko?
Manok. I've win view button.
Yun na nga, sabi ko na.
Game view. eighteen. I've screenshot but eighteen eleven.
eighteen ay screenshot, ayan.
De-
Screenshot, ayan.
I trust. I've stopped. Detected. Icon camera. Text.
Camera. Nako, ano kayang gagawin natin guys? Yung record ko, no?
Game view. Detect.
Oh no guys, sabi ko na eh. Ito na yung kinatatakutan ko mapindot eh. Wait nga, wait, wait, wait.
Side key settings.
Re.
Ayun, ito naman. Pupunta to sa mismong Vidma eh.
Home. Resends but eighteen forty-five window Vidma recorder.
O, diba?
Window Vidma. iPhone view but detected text Remana detected text man. I screen window Vidma recorder. Re Vidma recorder light.
Grabe din ako makapag-ano. Yan. Vidma recorder na tayo.
Back. Home. Window Vidma nine. I screen detected.
Ay, screenshot, double tap.
Back button. Home. Window Vidma re vid reset home button. Window I det det I nineteen twenty-three nine window Vidma speech speech rate re Vidma recorder light.
Paano may close all? So, guys, hindi ko mapindot. Ah, nako. Nako po. Dalawa lang.
Vidma recorder light.
Ang hirap. Padalan kasi sa background.
Window Vidma I detected detected I screen nineteen nineteen forty-four.
Wait lang. Nako po.
Window detected detected icon stop text remon detected icon stop pause camera but
Tapos, camera.
I've detected icon stop text re I've win view button detected icon camera text nineteen fifty-five detected window
Ayan, guys. Grabe, grabe. Ah, napindot ko na guys yung ano background. Teka. Uh, talk back.
talkback menu cancel button Vidma record re Manok na Pula one of two out of list.
Ay, manok ko pula kaso ano, ah, grabe.
I've win detected recent top home
Isa pa ulit. Ayan.
detect win I've win detected window Vidma I've win view but detected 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 twenty twenty third det.
Anong gagawin natin, guys? <laughs> So, hindi ako nakapag-record ng gameplay maganda. So, guys, that's it na. Ito na yung ating pagtatapos. Isang malungkot na ending, guys. <laughs> Dahil joke lang, guys. Masaya ako na i-edit ko ito, guys. I-upload ko ito sa YouTube channel ko. Kahit malikot sa dulo, ay masaya pa rin naman ako na napasaya ko yung ating mga viewers. At maraming salamat sa mga sumuporta sa ating vlog. So, maraming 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 salamat po ng marami sa inyo. So, muli ako po ulit si Yuan Jepson Estiniano na talagang di nagsasawa sumuporta sa inyo, guys. Yan, maraming salamat. And see you to next video, guys. Talagang mahirap pero ayun. Kailangan natin ano eh. Talagang gana. Kailangan natin uh, ano, pero sa part ten babawi tayo. Bukas natin i-upload yung part ten, guys. Sisikapin kong uh, i-upload yung bukas yan, guys. Kahit um, di pa ano eh. Kapag bigyan nyo talaga, guys, ng one hundred views, gawa ko part ten agad.
Kaysa naman likes yung hinihingi, mas konti pa yan kaysa sa views. So, napakadami ko nang sinasabi guys. Kasi, kasi gusto ko mahigitan yung twenty-two minute record. At, uh, grabe.
Detect. twenty-two oh three.
twenty-two oh three yan. So guys, talagang maraming aray ko. <laughs> Nauntog pa ako. Maraming salamat sa, sa suporta sa ating vlog lagi. Sana mas lalo pa tayong dumami guys. Sana mas lalo pa tayong dumami at umunlad. At dadating na ang six point one K views natin sana. Para naman eh, kahit papano eh maginawa na ko. Kasi pangarap ko makapanood, makaabot ng six oh six, six point one K views. Yun ang pangarap ko. Pero gusto ko pang mas mahigitan yung pangarap ko. So guys, maraming salamat sa mga nanood. Muli, huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Huwag niyong kalimutang mag-iwan ng isang comment, isang like, isang share. At i-share ko muna itong video na ito <laughs> bago niyo i-share. Dito lang. Kasi, mahirap eh.
twenty. twenty-three oh one.
Mahirap yan eh. So, guys, muli. Ako po ulit si Yuan Jepson Justiniano. Nahigitan ko na yung record ko. See you to my next video. I'm out. God bless all. Kayo mag-pray.